Hello guys, samahan niyo po akong magluto ng talong. Isa ang talong sa mga paborito nating kainin. Kadalasan na ginagawang torta, inilalaga, isinasahog sa mga pakbet at binagoongan. Kaya ito po, nagluluto po ako ngayon. Yung slice ko po ay pahaba na para siyang pamaypay na saging. Yung saging na pinaypay. Kaya lang talong na pamaypay. Ayan, binubudburan ko po siya ng asin dahil tatanggalan po natin ng konting water mamaya. Meron din po tayong dalawang itlog at asin. Meron din po tayong breadcrumbs para ibudbud natin mamaya. At alam na po ba na nakapagpalakas ng resistensya ang talong dahil meron po siyang high vitamin C content na mabisang antioxidant ng ating katawan. Ayan po, at higit sa lahat, nakakapagpaganda ng kutis dahil sa vitamin A at beta-carotene na matatagpuan sa gulay na ito. Kaya ilagay nyo po sa listahan nyo, pag bibili po kayo sa grocery, isama nyo na po ang talong. Ayan po, squeeze natin at yung itlog ay babatihin na natin dahil hindi po sila bati. Ciao! Ayan. Lagyan po natin ng konting asin. Di ko mabasa. At konting cornstarch para pampalapot. Para didikit po yung breadcrumbs mamaya. Nagpainit na ako ng mantika kaya maya-maya po. Ayan, luto na po. Kain na tayo. Thanks for watching.